Magandang umaga. Narito na ang P T V Balita Ngayon. Iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kahalagahan ng mga proyektong tulad ng kabubukas lang na Mindanao Visayas Interconnection Project. Pinangunahan ng Pangulo ang ceremonial energization ng M V I P kahapon. Ang Transmission Line Project ay magdurugtong sa tatlong pangunahing power grids sa Luzon, Visayas at Mindanao at may habang one hundred eighty-four circuit kilometers. May kapasidad itong four hundred fifty megawatts. Ayon sa Pangulo, magsisilbi itong daan para sa pagpapalakas ng ekonomiya at pagtitiyak sa power supply sa bansa. Hakbang din ito para hindi na maulit pa ang nangyaring blackout sa Panay Island kamakailan. Kasabay nito, hinimok din ng Pangulo ang National Grid Corporation of the Philippines o N G C P na ituloy at tapusin ang iba pang interconnection projects.
We cannot afford to have another round of this costly interruption, not only in Panay Island, but anywhere in the country. So let's move forward with the lessons that we have gained from this blackout.
Mahigit limang daang sprinters mula sa loob at labas ng bansa ang inaasahang lalahok sa pagsisimula ng Inaugural International Ultra Trail Running event na gaganapin sa Danao City, Cebu ngayong weekend. Pinamumunuan ito ng Asia Trail Master at Philippine Trail Running Association. May pagkakataon din ang mga atleta na makarating sa tuktok ng apat na bundok sa Danao na kinabibilangan ng Mount Lantawan, Mount Mago, Licos Peak at Mangilao Peak. Bilang bahagi naman ng Grassroots Development Program, naglunsad din ng Batang Philtra para makadiskubre ng mga posibleng maging susunod na miyembro ng national team. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.